Hello day, maayong udto diri sa Cebu no. Update lang ta mo nanamig diri sa Cebu, maayo mo pag-abot, nangaon nami. Jetlag kami, magpahuway sa gyud mi, nahuro wala gyud mi power. As in gikapoy gyud mi kay gahapon gabi day dito sa balay. Gabi among pagdali, wala pa 1 hour nan kanang bitaw nakuha na mong flight ba kanang kami mo abi na mo karon mi mo lupad gabi di ay to. So nahibal-an na mo 2 hours ayha mo flight. So wa kay ko gadalag mga sanina no kay pinaspasay gyud mi ni David nya luyag gyud kay mi day kapoy. Unya akong mga amiga nga tabang mo sila ang magrepack, maggrocery para dalhon na mo ugma puhon sa Bogo, sa unsa mga kuan ba uban nga lugar sa to sa daan nga Bantayan, mga anha mi diha puhon. So makita-kita ra ta ninyo no. Pasensya na kay di gud ko ka adto karon kay grabe jet lag kay ko, luya kay mi kay ang among travel ni David is 26 hours. May pamitulog. So magpahuway sa mi. Inyan ugma puhon, mangadto na mi kay na naman mi power ana. Yan na mi karon diri sa New Star Hotel. Nindot kay among view day. Oh, thank you sa kuano sa thank you sa Bang Dental Clinic no. Ang nag-provide ani sa among stayhan diri sa New Star Hotel. And salamat kaayo, madam. And yes, karon magpahuway sa amin ni David kay alas 3 na diri. Wa jud mi tulog, among biyahe day is 26 hours gikan mi sa US paingon diri sa Cebu. Oh, so mao ra to day. Nya ugma na ta magkita-kita ta diha ugma puhon, kaluoyan sa Ginoo. Pahuway sa ta kay maluya gyud ta ni ba di gyud kaya gitry man ako kung makaya ba gyud karon di gyud kaya day. Dili. So ugma na ta, manganha mi diha sa mga lugar nga katungkuan, sa daan nga Bantayan, sa Bogo, sa among Malabuyan, unungan mo na mo diha puhon ugma. So makita-kita da day, amping mo pirmi day. God bless. Look sa man to. Ano, nagkuan doorbell, nagkuan siya tubig ba? Okay, sige na, thank you. And also my some followers. Salamat kay sa inyo day. Di ta mo maisa-isa day, but Ginoo ray mobalos ninyo day. Salamat kay sa inyong tanan day. Tanan ng inyong gipanghatag day, it's always go to Cebu. Donation. So salamat kayo no, bisag gamay ra kay na day, dako na kay nag-impact. So and also to my beloved love, my families, David's family. I just wanna say thank you. Salamat kay sa inyo is mga friends ni David diri sa US nga mga Amerikano. Salamat pud kay sa inyo nga sa tabang. And yes, salamat sa inyo day. Bye-bye. Thank you kaayo. I love Cebu. Magtinabangay tantanan. Kabalo ko maingon mo nga i-donate diri Cindy, i-donate diri no, walay kuan day. Mas nindot nang kitay muhatag dito. Kitay muhatag, kitay mo donate. Kay wa ta kabalo asa mapaingon natong donation ug itaka-taka ra taghatag. And thank you all. I love you. See you soon. Amping mo permi. Laban Cebu. Bangon Cebu. Thank you.
Bye, guys.
Bye.
Hello Day, maayong buntag sa tanan no Philippines. And thank you kayo sa nag-donate sa among friends, family diri sa America, mga some followers namo nga nitabang no. Nakakuha na mi Grace of how much, love?
75,000 pesos. Thank you so much.
Yes, nakakuha na mi 75,000 pesos nga donation gikan sa akong mga friends diri sa Amerika. Di na ko maisa-isa day. Kay salamat kay sa inyo day, Ginoo ray mo kuha ninyo day, mobalos. Thank you kay tanan day. O kami po day, amo po nang i-match ang among tabang. Like we what is in English?
We're going to match all of the donations. So you guys raised 75,000 for it. We're going to donate personally also 75,000, and anything that you donate going forward, we're also still going to match.
Thank you so much kayo day. Salamat sa akong mga friends, mga some followers diri nga nitabang ug sa pamilya sa akong bana ug sa akong bana nga super ka generous nga thank you for helping also as well on our country. <laughs>
Thank you all. Thank you guys.
Yeah, salamat kay sa inyo day. O kung gusto pa mo tabang day, nara kong GCash diri sa ubos day number. Salamat kayo day, and we're gonna start ano now kaning packing rice and what else?
Rice, water, Food, vitamins, all the essentials.
Food. Yes, anya magdala po mi diri magbalikbayan box gikan diri sa Amerika, mga spam, vitamins, mga chocolate, mga pagkaon nga kahinanglan diha sa Cebu. So see you soon, guys. Salamat sa akong mga friends and family nga nitabang sa donation. Thank you kayo sa inyo. Dili ta mo maisa-isa pagsalamat day, ang mo balos na lang ninyo day, Ginoo lang day. Salamat kay sa inyo day and God bless all. Bye-bye. Thank you.
Bye, guys. Thank you.
Thank you.